Alam niyo, para sa akin, ay, kahit ano pa ang, kahit ano pa o sino pa ang nakapwesto sa politika, ito ay wala naman talaga mangyayari na sa kalagayan ng oh, bansa natin at uh, sa buong mundo na nangyayari. Oh, kahit pa sino pa ang nakapwesto dyan, kahit sino pa ang manalo na politika, tayo wala naman talaga mangyayari na sa bansa natin. Sige, nakasulat na yan eh, no ha, nahula na yan eh. Dahil sa una-una, mangyari na yun na siya, oh, pasusulat na sa Biblia na ay darating siya pa, darating pa ang matinding kahirapan. Ang iyong ahura ng Diyos ay kailanman di yan mababade. Kaya, kailangan titindi pang kahirapan ay darating tama sa kahirapan talaga sa mundong to, oh. Ang sabi na po ng Diyos na nakasulat sa Biblia, titindi pa ang mga darating na kahirapan, mga pandemya, mga sakit, mga lindol, at marami pa mga darating na uh, nakasulat sa Biblia na kahirapan. Kaya titindi pa ang kahirapan talaga na darating. Oh. Pero dahil sa batas natin sa bansa, ay pasakop tayo at utos niya ng Panginoon Diyos na tayo ay bumoto para sa bansa natin. Kaya kailangan din natin bumoto. Kaya, kaya kung ano man ang mangyayari sa mundo ito, ay mangyayari at mangyayari talaga. Darating pa talaga ang matinding kahirapan. Kaya kung ano man mangyayari, darating man yung the big one, mangyayari na mangyayari sa mundo, ay lagi tayo manalangin sa Panginoon Diyos na tayo ay dapat tulungan para malagpasan natin ang kahirapan na ito. Oh.